Part two.
Okay guys, kami po part two.
Ito na lolo, dito raw.
Bye guys.
Ay, karon pa ko kita nga naini tagbo sa sagingan nga
Guys.
Ay, ay, kuan na kana
papaya.
Guys, andito na kami.
mag-joke-joke ta nila ba? Mag-video ta na.
Dito kami nagdaan sa sagingan.
Mag-video ta pero mudagan ta.
Dito kami nagdaan sa sagingan guys.
Yawa sa video na. Oo, mana ba to?
Unsa di na?
Dito kami duman sa sagingan.
Kasi malayo doon sa ha, da, daan sa highway guys.
Sa sagingan. <laughs> Malayo ron sa sagingan.
Malayo yun guys.
Dito lang kami.
Unsa man namin now? What happened to your face?
Malapit na kami guys.
Guys.
Anong nangyari sa mukha mo?
Isang libo na lang para ma maabot na kami
Guys, kung wa pa kayo nakakilala sa akin, ako si Maestro Mo.
Hindi pa, wala pa.
sa resort.
Hindi pa.
Ay, hindi pa kayo nakakilala sa akin.
Hindi pa kami naabot.
I'm Maria Kabulang.
Ito si Mise. Ligo kami ng swimming pool at ito si Alkuino Makiboy
Maria. Quintos.
Makintos. Ito si Loren O Lamag.
Yan na mga magikin. Doon na.
Ako din.
Doon.
Malapit na.
Si James L. Lamag. Jim Jim mga atik-atik.
Do.
Nandito na guys.
Ano, Derekin?
Swimming pool dito guys. Dito na guys.
Pagka dumating yung brother.
Andito si Kinkin guys.
Malapit na.
Malayo pa siya.
Dumating na kami dito sa swimming pool, guys.
Dating na ka.
Malapit na guys.
Oy, video ay din maayos sa ingon. Video ay sa babaw.
<laughs> Guys, dito na kami guys.
Maganda guys doon guys, maganda.
Andito na kami guys.
Naguol kin kin.
Dito na kami guys. Abot na kami guys.
Giyawa.
Dito na kami guys.
Ay, sorry God.
Dito na. Walang tao dito. Merong tao. Merong tao.
Wala palang tao.
Wala palang tao. Ulitan mo. Kasi saka ako. Ito na mo. Ito na mo.
Yep. Yan ha. Yawa.
Paano ba?
Ay, sorry God.
Dito ang swimming pool guys.
Wala pang tao guys.
Dito sa piskal guys.
Bakit marami?
Ay, yawa.
Layo-layo na kami pero
Masiyaga man.
Dito kami maliligo
wala pa tao.
Wala pa ba?
guys.
Ako may nakakita na.
Guys.
Kuan ni.
Guys.
Kuan ni.
Dito sila guys.
Wala akong iPhone.
Glass man na, hinimo man na nimo.
Ito guys.
Hinimo man na. Ba? Yo.
Ang lalim pala guys. Dito kami.
La, ang lalim? Malalim ba?
Opo. Kunin mo.
Bakit mal? Akin na.
Ah.
Bakit malalim?
Wait.
Uwang.
Baka na.
Alam view dito guys.
Sa
Guys, pwede Bisaya na lang ako guys.
Hapit na maulan guys. Wala guys, tsadang langit dito guys.
Manang guys, magulat ra ta diri guys sa magulat lang ta.
Dito guys.
Hoy! Jim! Jim, kita ko bindo na rainbow, Jim. Na, na rainbow sulod. Ah, kuha ba? Kung nakita.
Nimo man na. Unsa lugar paghimo?
Ay, dito guys.
Kuan naman na.
Sunog man na.
Dito guys.
Sunugon man na.
Guys, maghulat lang mi sa kuan guys. Uy, pwede Bisaya na lang ako guys, hindi ka Tagalog po.
Ito guys.
Doon tayo, Jim. Doon tayo. Guys, doon tayo sa
Doon tayo guys.
sa mga motor guys, doon.
Dito guys.
Doon ang mga motor.
Sa likod tayo guys. Kasi isa lang daan dito guys.
Kasi sabi mo,
Dito yung daan.
ay, Mise. Ay, Mise.
Oh.
Halik ka nga dito.
Ano?
Diba? Meron kang best friend.
Itong daan guys.
Yeah.
Sirado pa lang guys eh.
Bigyan ka ng ganito.
So ito yun.
Wala pa.
Mag-break kayo ng best friend mo.
Wala pang tao dito guys.
Wala pa yan. Doon daw tayo.
Saan tayo?
Dito na ka.
Walang tao pa.
Baka may may Ano
May tao dito.
Ano gagawin?
Ano dito?
Sabi mo? Hindi tumayaan ka.
Ay, kusina pala.
Ano yan?
Ginagawa natin dito?
Uy.
Ay, dito tayo dito. Hmm, ang, ang laki ng bahay guys.
Guys.
Sa resort dito guys.
Punta kayo dito, guys. Maganda dito.
Punta kayo dito guys.
Maganda. May pa pabata pa. Ano pa?
Para ingon din ba?
Ay, ay,
Ito'y nakausa ba?
Ay, ang ganda dito guys.
Uy, tumake.
Tao po.
Diri guys sila manganhi din. Tao po.
Tao po.
Tao pa.
Wala.
Uy, wala lagi tao.
Wala ditong tao guys.
Walang tao.
Bakit yung tao?
Sumipat guys.
Bakit?
Ulitin mo kasi videoan natin ang swimming pool.
Ayaw.
Hey, dito ka sa baba. Diyan.
May patingin nga.
Patingin ako.
Ay, ate dyan.
Ako rin, patingin din ako.
Dito guys.
Tinawa eh.
Patingin na ka.
Huwag kang magbisaya.
Ito guys.
Pa pwede patingin?
Ang ganda sa ng swimming pool guys.
Ay, nahulog.
Pero hindi pa tapos guys. Dito.
Ang daming car.
Ito guys. Oh.
Ang daming.
Ito.
Ako na naman.
Ang sadang view guys.
Ang daming sasakyan.
Oh, kuha niyo.
Oh, ano rin?
Kuha niyo. Uy, Maki.
So guys, suroy-suroy sana guys.
Nanaog ako diri ba?
Umaka, ako muna hawak yan. Bumpers. Ako muna hawak yan.
Down,
Ako muna.
love me, baby. <laughs>
Eight thousand nine. Tara guys! Isa man.
Bye-bye muna tayo sa vlog natin. Bye-bye, guys.
Bye. Wala pa, uy. Bye. Bye.